Marami po bang ganitong case ngayon?
Ang dami po, ma'am.
Pero yung askal namin eh, mag-isang buwan na nagmumuta eh, pero malakas pa rin.
Oh, doon siya nahawa siguro eh, doon sa Askal.
Katulad po na nabanggit ko po sa inyo, matagal po siya.
Matagal.
Tagal.
Kaya nga, ang tagal. Isang buwan na yun na mahigit, ano?
Oo.
Jamila.
Mag-disinfect po tayo sa buong area po, ha?
Map ng map ng disinfectant. Oo.
Sabon po na may Clorox, pwede po yun.
Ay, sila rin ito.
Oo. Pwede po yun.
Meron kaming disinfectant.
Ah, sige po.
Ano, oo.
Ay, wala na pala akong basurahan dito.
Sa inyo pa rin yung kabila?
Grooming po, yes po.
May boarding din kayo?
Boarding, nagtatanggap po kami ng boarding po.
Ano yung per day?
Sa boarding namin po, eh, depende po sa laki. Ang minimum po is 3 weeks.
One day.
1 day po, 24 hours.
Sabi ko, naagapan ba kung maaga kong dinala dito? Hindi daw. Talagang meron daw talagang virus. Kaya ang tagal. Sabi ko, ang tagal, hindi pa siya gumagaling. Ayan, oh, may ganyan kami, oh, energy.
Energy po.
Oo.
Pero sa ngayon po, magpo-focus muna tayo dito sa ano po na signs na meron.
Mm.
Okay.
Pero may...
Mahapdi lang po yung gamot po, ma'am, ha? As in, mahapdi.
Kawawa naman. Iiyak siya.
Opo. Pumayat na siya.
Yung sa mata niya.
Mag-eye drops po tayo sa mata po niya. Ito po yung para sa fever.
Bait naman. Hindi umiiyak. <laughs>
Mahapdi. Okay, unahin natin.
Nasaktan na siya. Hindi anak, hindi anak, para gagaling ka.
Gamot na muna.
B-complex po ito, ma'am, ha? Para po dun sa mga twitching po niya.
Oo.
Hindi na po siya makatayo din.
Hindi, nakakatayo naman siya.
Okay, good.
Nakakatakbo pa.
I'm sorry.
Ha? Sakit, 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 anak.
I'm sorry. Opo,
Asakit,
Opo, na.
sorry.
asakit, asakit.
It's okay, it's okay.
Sorry.
Asakit, anak.
Sorry. Naku, mas maalat na antibiotic.
Last one na, baby.
Oops, natanggal yung antibiotic.
Ulit mo na.
Tawa ko sa ito. Okay.
Sakit, nak. Sakit na. Hindi na, si mama.
Sorry.
Si mama.
Hindi ko alam kung iba-vlog ko ito. Kasi nakakalungkot. Yung pagkakuha namin kay Cheesecake. Sobrang lungkot na lungkot ako. Sinabi ng doktor, sira na yung mata niya. So may posibilidad na mabulag siya. Hindi pa makakasiguro na makakasurvive si Cheesecake. Kasi ang hirap, guys. Pag napamahal na sa'yo, parang anak na talaga yung pakiramdam mo. Guys, sabi ng doktor, pwedeng hintayin namin ng isang buwan, 2 buwan. Hindi ba masisigurado kung mabubuhay siya. Sabi ko, pagtsatsagaan ko siyang alagaan. Alagaan ko pa rin siya. Gusto ko pa rin isugal, guys. Ito yung mga resetang gamot sa kanya. Napakarami. Tapos, may injection na siya. 3. Antibiotic. Tapos para sa nerve niya. Para sa lagnat niya. Walang may gustong mangyari ito sa kanya. Tinanong ko din yung doktor. Sabi ko kung nung 2 days pa lang siya, 3 days, na dapat dinala ko na sa inyo, sigurado ba na ano, na hindi siya lalala ng ganito. Ang sagot ng doktor, viral yan. Marami silang case na ganyan. Nakakaawa kasi talagang ano siya, yung kumakain siya, malakas siyang kumain. Gusto talaga niyang mabuhay. Kaya feeling ko mabubuhay ito si Cheesecake. Feeling ko talaga. Hindi niyo lang nakikita, guys, hindi ko naman na-vlog lahat. Hindi ako nakakatulog sa gabi. Nung may sakit ako, inaalagaan ko pa rin siya. Nung nagka-vertigo ako, inaalagaan ko pa rin siya. Paano nga ba nagkaroon ng sakit na ganito si Cheesecake? Nung nanganak si Jamila, mga ilang araw pa lang siguro, nagmuta na siya. Hindi namin alam na virus na yon. Tsaka pag askal naman, gumagaling siya, nawawala, nagkakaroon, nawawala, nagkakaroon. Minsan di na niya maibuka yung mata niya, pero okay pa rin siya. Lilinisin lang ni Papsi, papaliguan, ganun.
Eh, mahilig sila na ano, na lumabas noon. Hanggang sa nalalapitan nila si ano, si Jamila. Yun pala, may virus na si Jamila, hindi namin alam. 'Di ba nagkasakit si ano, si Cheddar? Meron siyang ano, suspected na parvo. Kasi nagtae siya ng dugo, pero hindi siya nagsuka ng dugo. Tapos pag tumatae lang siya, tsaka lang yun merong dugo. Tsaka paunti-unti lang yung dulo ng kanyang poop, gano'n. Malakas pa nun si ano, si Cheesecake. Tapos nung dinala namin siya sa ano, sa bukid, mahangin na noon. Okay naman siya. May damit naman siya noon. Kasi noon lang namin sila nilabas. Kaya malamang noon nila nakuha yung mga virus na yun. Plus yung kay Jamila nga, nag-uwi siya dito. Andiyan si Papzy. Nalalata akong dumating, guys. Kasi ang hirap. Alam naman na ng mga ano eh, ng vet. Na nakita niya, butas na yung mata niya. Naawa ako. Nakaawa. Iyak talaga ako ng iyak doon. Yung hindi namin napapansin na ano, akala ko sipon lang siya, ubo, sipon, ubo. May sabay siya ng, yung pala yung pagmumuta niya na yun, may kasabay na ng sipon na ubo. Pero nung nagkakasakit na ako noon, hindi ko na siya gaano napapansin kasi syempre halos blackout din ako noon. Hanggang sa namatay yung anak ni ano, ni Jamila, yung huli na anak niya, namatay. Kaya sabi namin virus siguro yun. Tapos yun nga, nagkasakit na nga si Cheddar. Na-isolate namin si Cheddar, nandito lang siya sa akin. So may sakit ako, inaalagaan ko si Cheddar noon. Hanggang sa gumaling si Cheddar. Tapos ito nga, siya na ngayon, si ano, si Cheesy. Hindi ko siya madala ng hospital, guys. Hindi ko siya madala ng vet nung una. Kasi nga, yung mga sugat ko, puputok pa lang. Hindi pa pumuputok nun. Sobrang kirot, kaya hindi ako makaano. Wala akong madesisyonan, wala akong magawa. Talaga nakahiga lang ako nun. Nung pumutok na yung sugat ko, Ayun na, kasagsagan na rin ng sakit niya. Inalagaan ko lang talaga siya, dito lang kaming dalawa sa kwarto. Akala ko naman muta-muta lang din yun, nawala sa isip ko. Kasi siyempre nandito lang naman kami sa loob ng bahay, wala naman kaming balita. Yun pala, ayun na, viral yun guys. Yung pagmumuta, sipon, ubo, viral yun. Kaya ngayon, ang sabi ng vet, ihiwalay namin siya sa tatlo. Nasa hangin daw yan, kaya nakasara lang itong kwarto namin. Hindi namin sila papasukin dito. Kung meron daw silang bahay na dapat na mapuntahan, dapat doon daw muna sila para maihiwalay. Eh, wala naman guys, wala kami pagdadalan sa kanila. Kaya dito lang kami. Ang hirap talaga. So ayun, kung ano, yung panginginig din niya, sa nerve daw yun, yung may tawag sila doon, may medical term sila. Pag nai-survive niya yung 1 month, naka 2 weeks na siya. Pag nai-survive niya yung 1 month, may possibility na mabubuhay siya. Ang tanong ko, mabubulag pa ba? Pwede bang mapigilan yung pagkabulag niya? Hindi na masabi ng ano, ng doktor, ng vet. Siyempre, may posibilidad na mabubulag siya. Ayun lang guys. Eh, siyempre malungkot. Huwag niyo akong sisihin kasi hindi ko gusto yung nangyayari sa kanya. Tinanong ko din yung doktor, marami daw case na ganun ngayon. Nasa hangin yung ano, yung virus. <sighs> Hindi ko gusto mangyari sa kanya yan. Mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal ko silang lahat. Hindi ko gusto mangyari sa kanila yan. <sighs> Kapag papagamot ka ng ganyan, hindi mahalaga yung pera, ang mahalaga yung gumaling siya. Siyempre hindi tayo maintindihan ng mga ano, mga walang pet, mga hindi dog lover, hindi tayo maintindihan yan. Pero sa may mga alagang hayop, alagang aso, pusa, ano pa man yan, pakiramdam mo kasi anak mo sila. Sana makasurvive siya kasi sabi nila, ang galing naman kumakain siya. Tapos tumatayo siya kanina.
Pag-pray natin siya guys. Sana makasurvive siya. Talagang broken na broken ako. Pusa. Mahirap, mahirap. Na bukas dadalhin ko siya sa labas. Papaarawan ko siya. Kaming dalawa, sabay kami na magpapaaraw. So, ayan guys. Kung meron kayong mga alaga, kagaya ko. Basta tuloy lang. Alagaan lang natin sila. Ganun talaga. Alam ko makakaintindi lang sa akin ito yung may mga alaga din. Mga walang alaga, baka matawa pa kayo, ba't iniiyakan yung tuta, ba't iniiyakan yung aso lang. Pero para sa amin, hindi lang sila aso lang, hindi lang sila tuta lang, kapamilya namin sila. At mahal na mahal namin sila na parang isang anak. Ito yung pagkain niya, mamaya papakainin ko siya. Tapos ito na, lagyan na rin yung kanyang ano, yung kanyang mata. Ito yung ipapainom mamaya. Naka-antibiotic na siya kanina. Tapos ito pa yung mga bibilin kong gamot bukas. Marami yan. Ito mga ito. Bali, tatlo pa ang kulang. So, bibili natin yan bukas. Pupunta kami ni Papa ng Guimba. Ayan. Meloxicam. Ito mga ito, oh. Yan ang ano, mga iinumin niya. Tamo, gustong-gusto niyang kumain. Kain pa, mahal ko, ah. Yung chicken breast ito. Ah. Hindi na, okay na ako pa. Okay na. Ito, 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 baby. Ito, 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 ito. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh. Laban lang, anak. Laban tayo. Kaya natin yan. Ito pa, ito pa. Ito, ito, ito. Ito, meron pa, oh. Ito. Diba? Kumakain siya. Hi, baby. Good morning, love, love ko. Napainom ko na yan ng gamot niya. Meron pa mga kulang. Pupunta kami ng bayan ngayon. Bibili kami ng gamot. Hi! Sarap ng tulog niya. Kagigising lang niya yan. Alas 8 ng umaga.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Sarap ah. Ang sarap naman. Ka-very good naman yan. Pero actually guys, yung leg niya doon sa duluhan, yung gawing kanan. Mahina na. Pero sige lang, pagtsatsagaan ko talaga siya. Padala sila Ate Cheng ng ano, pampagamot niya, saka si Kuya Dong. Lahat ng gamot bilhin. Kahit sinabi ng doktor na hindi sila sigurado kung mabubuhay siya. Sabi nila, basta ka ano, alagaan lang siya. Okay na? Pag ganyan nabusog siya, nakakatulog siya. Teka, kuha tayo ng tissue. Gana anak. Mamaya lilinisan natin yung ano, sa may mata mo. Nalagyan ko na siya ng eye drops niya. Nakakain naman siya eh, kaya kahit na ano, kahit hindi ko muna siya bigyan ng ano, yung malunggay. Pero pwede rin kahit konti-konti lang. Ano anak? Fight, fight, fight lang tayo, ano? <laughs> Basta pray tayo, anak, ano. Gagaling yan. Basta magaling yan na kumain. Ano? Sige, higa ka na uli. Higa ka na uli. Nabasa dito. Hindi daw siya pwedeng paliguan.
Oh. Kain ka na pag
Oo, oo.
magbibihis na ako, almusal ko.
Oo, ito na. Magbibihis na rin ako. Kukunin namin yung ano, yung iba pang gamot niya kasi kagabi wala. Maghahanap pa kami. Higa na yan. Pero isasama namin siya kasi wala siyang kasama dito. Ganun ka, anak. Ka na, inom na ikaw. Kailangan kasi nakakain na siya. Mahapdi daw sa ano eh. Mahapdi daw sa sikmura yung itong gamot na ito. Up, one. <laughs> Dahan-dahan lang, mahal. Isa pa, isa pa, isa pa. Huwag mo sasayangin ha. Kasi dyan ka gagaling. Tapos linisin na natin yung mata mo, yung gilid. Ganito lang yan. Sana kayanin niya. Kung hindi, ayoko na siya maghirap. Nadudurog ang puso ko araw-araw. Minu-minuto pag nakikita ko siya. Sa'yo. Sabi mo kay mama, ano masakit sa'yo? Oh, ano masakit? Huwag mo nang pilitin tumayo, anak.